Ay ngayon nga pong araw mga ka-frenzy ay meron tayong bisita din nga po sa ating munting kubo. Ay talaga naman pong sariwang sariwa pa at naninipit pa yung ating alutuing katang.
Ay.
Bali nga po mga ka-frenzy ay hindi ko naman talaga ari bisita.
Ban.
Bisita nga po ari ng aking kuya.
Ba.
Bali nga po ay nakagala na sila sa Unisan, Quezon kaya laan po ay nagkayayaan pumunta din eh. Kasarap nga po na rin katang na ari at napakataba ng laman. Bali nga po mga ka-frenzy, pag may sarili kang sasakyan mula nga po sa Unisan, Quezon at dini sa bayan namin ay halos isang oras na laang ang biyahe.
Ban. E.
Dahil nga daw po ay makamalapit na ang Unisan dini, aba ay bago daw po sila umuwi ng Laguna ay magala daw po muna dini. Ay sabi nga po nila makamaigi na daw po yung bigla ang plano kaysa doon sa apagplanuhan pa at minsan nga daw po ay hindi pa natutuloy pagka inapagplanuhan.
E.
Ay talaga naman pong makasyang tunay yun dahil nga po pag pinagplanuhan ay naku ay magiging drawing na laang, talaga namang hindi na makukulayan.
N. Kaya.
Kaya naman po nung sinabi ng kuya ko na ipagluto ko daw sila ng mauulam, aba ay wala naman pong problema basta may alutuin. Ay ari nga dapat po ay may lahok na tahong, kaya laang po ay makawalang tinda ngayon ng tahong kung kailan po baga kailangan ng tahong siya namang walang tinda.
Ay.
Habang nagaintay nga po silang maluto ay nagtagay-tagay muna sila ng tuba.
Uminom na nga kami
Parang mojito lang ay.
Mahagod, mahagod, mahagod.
Masarap!
Ito nga. Parang mojito lang eh.
Ay sarap na sarap po man din sila sa tuba at parang kalasa nga laang daw po ng mojito. Ay ari nga po munang tuba ang adalihin nila at pagkatapos ng kumain ay lambanog naman ang atirahin nila. At dahil nga po tayo ay makamayaman sa dahon ng saging ay boodle fight na laang po ang ating agawin.
At
Ayan pare, oh. Paborito mo yung pare, oh.
Na naman kami.
Ah! Ah! Ah, paborito! Paborito mo yung pare.
Ay, walang tahong.
Walang tahong? Wala akong mabilhan.
Nag-abala pa kayo, Ma'am Prince eh.
Pinya tayo ay, walang pinya.
Sabi nga po namin ay medyo na-late kayo ng pagpunta din sa aming probinsya dahil nga po ngayon ay hindi na talaga tagpinya.
Ay
Sabi nga po nila pag pumunta daw nga po din sila sa amin ay gusto daw po nila ng boodle fight kaya po ay gana rin nga po ang aming ginawa. Ay sila nga po ang kasamahan ng kuya ko sa toda ng tricycle sa Santa Rosa, Laguna.
ay
Kaya naman po sa mga hindi nakasama ay shout out na laan po sa inyo. Ay gustong gusto nga po nilang pumunta din eh para nga po hindi makita ang kuya ko kundi ako ang gustong makita. Ay nako naman. Ay, gusto nga daw po nilang ma-experience kumain ng boodle fight din nga po sa aking munting kubo.
Oh, daw kay Baron Topper.
Ah, sige.
Para tayo nandito, manonood dun tayo.
Rap!
Ay, wala nga pamaypay. Kaya pala mo kami.
Na anong laway na namin tatlo ay? <laughs>
At dahil nga po hindi kami kasya sa lamesa ay may second batch pang makain.
Laway na laway na kami ay.
Ge, pakabusog kayo.
Uy, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng mga dumadayo dito.
Talagang ayaw pa po, oh.
Isang tao lang ang titikim ng luto.
Oo.
Bakit isang ba na?
Oo.
Ay sabi ko nga po sa kanila, abay sulitin na ninyo ito ngayon dahil nga po bukas abay trabaho na naman. At yanong sarap nga daw po ng pagkakadali sa sabaw. Ay gayon laang naman po talaga mga kaprensi, hindi po palaging trabaho laang ng trabaho. Dapat po minsan ay naga-enjoy din. Ay yanong sarap po man din naman ang kainan namin din at talaga naman pong aba ay simbot po man din. At pagkatapos nga po nilang kumain ay nagpanghimagas po uli sila ng tuba. Ay kasunod naman po na rin ay lambanog.
Geng, geng!
Abay sa susunod nga na magapa-picture kayo sa akin, abay may bayad na. Ay ako naman po ay nagabiro laang. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. At dahil nga po ay may trabaho na sila bukas ay kailangan na nga po nilang umuwi. Kahit nga po simple laang ang aming naihain ay sana po ay napasaya namin kayo. Lagi po kayong mag-iingat saan man kayo pumunta. At kung naibigan nyo nga po aring video ari, pa-like and share na lang po. Maraming salamat!